Kai Sotto, MVP sa NBL sa nakaraang 3 taon. At ngayon, sumabak siya sa B-League muli sa tatlong koponan at siya ay nagpapakita ng maganda. At sa Summer League. Kaya makita natin ang mga struggle ng ating kababayan na si Kai Sotto, injury, nagka-nosebleed, at marami pang iba. At muli, sasabak muli, matalo na kaya nila ang New Zealand na never pa nilang natalo in the history of Gilas at FIBA. Panoorin natin ang mga susunod na kabanata next days. Abangan ang mga susunod. Kai Sotto talagang nagpapalakas para mapunta sa pinakamalakas na liga na NBA. At makakasama niya si AJ Edu. New Zealand versus Gilas. Matalo na kaya nila sa pinaka-latest na pagkakataon? Abangan.